So wala namang indication na pumutok. Ayan o, okay naman. Ang tunog niya iba. Umuugong siya. Ito mga kabuting-ting, testing natin ha. Ito yung breaker niya. On natin ha. Ganun lang mga buting-ting. Yan eh. Mga kabuting-ting, mayroon lang akong konting share sa inyo eh, no? Sa araw na to. Konti lang. So ito yung pump mga kabuting-ting. Hindi na siya umandar. Bali umuugong na lang siya. Kaya tinignan ko ngayon kapasitor. So wala namang indication na pumutok. Ayan o, okay naman. So ang tunog niya iba. Umuugong siya. Ito mga kabuting-ting, testing natin ha. Ito yung breaker niya. On natin ha. Ganun lang mga buting-ting. So ganun lang po yung kanyang tunog. Narinig nyo ba? Umuugong lang. Tanggalin muna natin mga buting-ting. Yan, tandaan nyo na mga buting-ting kung saan yung direksyon niya ha. Meron naman siya mga tandaan dito. Yung ano na yan. Ganun lang gawin nyo.
20 minutes later.
So ito mga buting-ting, binili ko siya ng 220. Yan, depende sa inyong lugar ha. Dito sa amin, nabibili ko lang siya ng 220. Ganito po yung brand niya. Ayan. 220. Made in US siya. Ito naman yung stock natin, yung nakakabit dun sa pump. So made in China siya. So parehas ang kanilang value mga buting-ting. So ngayon, dito natin malalaman kung sira ba talaga yung kapasitor. Okay? So select natin sa 1,000. Ayan, pumapalo ang ating tester. Testing natin. Ito yung luma, ito naman yung bagong bili. Okay. So unahin din yung luma. Testing natin. Dito tayo para makita.
Yun. Walang galaw mga kabutingting, hindi pumapalo na. Dito naman tayo sa bagong bili. Yun mga kabutingting. Pumapalo siya. Dito, hindi. Yan o. Kabila, baliktarin ko. Hindi pa rin. Dito, sa bago. Yan mga kabutingting, pumapalo. So yun. Ganun mga kabutingting ang pag-tester ng kapasitor. <clears throat> Ito siya, starting capacitor ang tawag dito. Starting capacitor. Ayan o. May nakalagay naman mga kabutingting, starting capacitor. Ayan. So yun, yung posisyon niya mga kabutingting ganito. Ayan. Yung gaya na sinabi ko, para hindi kayo malito, picturean nyo muna yung kapasitor or yung pagtanggal nyo dito, picturean nyo muna para malaman nyo kung ano yung kanyang posisyon. So ito yung tama niyang posisyon. So yung dalawang yellow dito at yung isa dito sa kabila. Okay, so yun po ang ating pagkakabit. <clears throat> Wala tayong tagahawak mga butingting. Kailangan saglit lang naman to. Okay. Gamit lang yan ng pliers mga kabutingting. So unahin natin yung isa. Yan. Idiin nyo ng maigi mga kabutingting ha. Nakadiin ng maigi. Kailangan nakaano yan. Yan. Okay. So ganyan lang muna. Testing lang natin yung pump. <clears throat> Okay. Yun. Umandar na mga kabutingting. Yun lang ang kanyang problema mga kabutingting. Yun mga kabutingting. Pumapalo ng kanyang gauge. So pag umabot na yan dyan sa 40, i-stop na yan. So yun mga kabutingting, umistop na siya. So ibig sabihin, okay na yung ating pump. So yun lang mga kabutingting. Kunting share ko lang sa inyo, no. Narinig niyo naman kanina, ganun yung tunog niya. Gumaganon. So ito na po yung problema natin na nasolve lang kaagad, no? So hindi tayo gumastos ng malaki, 200 mahigit lang. So doon sa may mga water pump, no, sa inyong pamamahay. Ayan, ganun lang po ang gagawin nyo mga kabutingting bago kayo magtawag ng tubero or nag-aayos ng pump, kasi once na pinaservisan nyo po yan ay talagang gagastos kayo ng malaki. So yun lang mga kabutingting, sana ay nakatulong sa inyo ang ating maikling vlog sa araw na to. Ayan, shout out sa aking mga subscriber na patuloy na sumuporta sa akin. Maraming salamat sa inyo guys, lalong lalo na sa aking mga member. So ang gawin natin ay ibalik natin sa kanyang posisyon. Okay, kung ano yung pagtanggal nyo, ibalik nyo. Okay, so ang gagawin natin una, patayin muna to. Yan, para sigurado tayo. Pagkatapos, balik na natin tong kung ano posisyon ng kapasitor niya. Okay. So pag ano niya mga butingting, meron siyang clip dito. Yan. Balik ganun nyo lang yan. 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 Pag ano siya mga butingting. Tapos higpitan nyo lang. Itong ito, higpitan nyo lang. Yan. Higpitan nyo. Yan.